Ang umaga sa Leonard International Airport ay masigla at puno ng enerhiya. Nagmamadali ang mga manlalakbay sa terminal, ang kanilang mga yabag ay humahalo sa tunog ng dumadausdos na mga maleta at tuloy-tuloy na mga anunsiyo mula sa mga speaker. Sa gitna ng abalang eksena, mahinhing kumilos si Paola sa kanyang malinis at maayos na uniporme. Ang kanyang navy blue na blazer ay preskong-presko at ang gintong emblem sa kanyang kwelyo ay kumikislap sa ilalim ng maliwanag na ilaw ng paliparan habang tinutulungan niya ang mga pasahero sa kanilang mga katanungan. Mahigit sampung taon nang nagtatrabaho si Paula sa airline. Nagsimula siya bilang isang flight attendant bago siya nagtagumpay sa isang mahalagang posisyon bilang pinuno. Ngayon, bilang C E O, karamihan sa kanyang oras ay ginugugol sa pamamahala ng kumpanya mula sa likod ng mga eksena. Ngunit paminsan-minsan, nais niyang isuot muli ang kanyang lumang uniporme at makisalamuha sa kanyang crew at sa mga pasahero. Ngayon ay isa sa mga araw na yon. Habang nakatayo siya sa boarding gate, masigla niyang binabati ang mga biyahero ng may matamis na ngiti. Bigla niyang napansin ang isang maliit na grupo ng mayayamang pasahero malapit sa V I P lounge. Ang kanilang mga tinig ay mas malakas kaysa sa karaniwang ingay ng terminal. "Nakita mo ba yung flight attendant na yon? Sobrang eager magpasikat," mayabang na sabi ng isa sa kanila, itinuro si Paula habang dumadaan ito. "Baka umaasa sa tip," dagdag ng isa pa na may pilyong ngisi. Narinig ni Paula ang kanilang mga komento, ngunit hindi siya nagpakita ng anumang reaksyon. Sa loob ng maraming taon sa industriya, natutunan na niya kung paano pangasiwaan ang kawalang-galang ng may propesyonalismo. Ang pokus niya ay nananatili sa pagbibigay ng maayos at komportableng biyahe para sa lahat ng pasahero. Di nagtagal, sumakay na ang grupo sa eroplano at mas lalo pang lumabas ang kanilang pagiging mayabang. Hindi nila pinansin ang mga paalala ng crew at agad na nag-utos ng serbisyo na parang sila lamang ang mahalagang tao sa loob ng sasakyang panghimpapawid. Pagkalipas ng ilang sandali mula nang lumipad ang eroplano, lalong lumala ang kanilang ugali. Isa sa mga lalaki, nakasandal sa kanyang upuang business class, ay kumumpas ng daliri upang tawagin ang isang batang flight attendant na kasalukuyang nagsisilbi ng inumin. "Hoy! Sabihan mo ang supervisor mo na kailangan ko ng mas maraming yelo sa champagne ko," utos nito na may kaswal na kawalang-galang. Bago pa makasagot ang batang crew member, mahinahong lumapit si Paula.
"Ginoo, may maitutulong po ba ako sa inyo?" Tanong niya ng magalang, ngunit may matibay na tono. Tiningnan siya ng lalaki mula ulo hanggang paa na may halatang pag-aalinlangan bago ngumisi ng may pangmamaliit. "Oo, tawagin mo ang isang tao na marunong magsalita ng maayos na Ingles," sabay tawa habang sumabay sa halakhak ang kanyang mga kasama. Mukhang hindi komportable ang batang flight attendant, ngunit marahang hinawakan ni Paula ang kanyang braso bilang pampalubag loob bago muling hinarap ang pasaherong bastos. "Siyempre, Ginoo," sagot niya ng mahinahon, hindi natinag sa insulto. "Aasikasuhin ko po ito agad." Habang papalayo siya upang kunin ang hinihinging yelo, narinig niyang may bulong mula sa isa sa mga pasahero. "Ano pa ba ang aasahan mo sa isang Filipina flight attendant? Pare-pareho lang sila, nandito lang para maglingkod." Mahigpit na pinigilan ni Paula ang kanyang panga, ngunit nagpatuloy siya sa paglakad, hindi pinahintulutang guluhin siya ng kanilang mga salita. Hindi alam ng mga pasaherong ito na malapit na silang matuto ng isang aral na hinding-hindi nila malilimutan. Patuloy na lumipad ng maayos ang eroplano at karamihan sa mga pasahero ay tahimik na nag-enjoy sa kanilang pagkain o abala sa kanilang mga gadget. Ngunit sa business class, patuloy na nagpapakita ng kayabangan ng parehong grupo. Isa sa mga lalaki na may suot na mamahaling relo na kumikislap sa liwanag ng cabin ay umismid habang sumandal sa kanyang upuan. "Hoy, stewardess!" Sigaw niya, muling kinumpasan ng daliri ang isang flight attendant. Ang kanyang malakas na boses ay gumambala sa tahimik na ambience, dahilan upang lumingon ang ibang pasahero na halatang naiinis. Lumapit si Paula tulad ng dati, kalmado ang ekspresyon. "Oo, Ginoo, paano ko po kayo matutulungan?" Itinuro ng lalaki ang kanyang tray ng pagkain na parang hindi niya ito gusto. "Matigas tong manok. Wala ba kayong mas maayos na pagkain o ganito na lang talaga ang kalidad ng mga pagkain mula sa lahi niyo?" Ang kanyang tono ay punong-puno ng pangmamaliit, halatang hindi umaasa ng matinong sagot. Nanatiling kalmado si Paula, ngunit napansin niyang may isang pasaherong malapit sa kanila na halatang hindi komportable sa sinabi ng lalaki. "Pasensya na po, Ginoo," sagot niya ng pantay ang tono. "Titingnan ko po kung ano ang magagawa ko para mapabuti ang inyong pagkain."
Isa pang pasahero mula sa grupo, isang babaeng nakasuot ng mga mamahaling designer na damit, ang sumingit habang mayabang na nakangiti. At sabihin mo rin sa nagdisenyo ng eroplano na hindi naman ito kasing luxurious ng inaasahan ko. Oh, teka, naiintindihan mo ba ako, iha? Muling nagtawanan ang kanyang mga kasamahan na parang napakatalino ng kanyang biro. Nanatiling matatag si Paula, ang kanyang mga kamay ay maayos na nakalapat sa harapan niya. Lagi po naming pinapahalagahan ang feedback ng aming mga pasahero, ma'am, sagot niya ng magalang, ngunit may matatag na tono. Mayroon pa po ba kayong ibang kailangan? Napairap ang babae. Siguraduhin mo lang na hindi mo sisirain ang order ko tulad ng dati. Habang papalayo si Paula upang asikasuhin ang kanilang mga hiling, muli niyang narinig ang kanilang bulungan sa likuran niya. Bakit ba nila ini-hire ang mga taong to? Tanong ng isang lalaki. Siguro kasi mura ang pasahod, sagot ng isa pa na may nakakalokong nangisi. Nagpatuloy si Paula sa paglakad, hindi ipinapakita ang anumang emosyon sa kanyang mukha. Hindi nila alam, ngunit malapit nang bumalik sa kanila ang kanilang pangmamaliit sa paraang hindi nila inaasahan. Wala sa hinagap ng grupo na tahimik silang pinagmamasdan ng ibang mga pasahero. Isang mag-asawang nasa katamtamang edad ang nagpalitan ng nag-aalalang tingin habang isang binatang nakaupo sa kabilang aisle ay palihim na kinukuhanan ng video ang eksena gamit ang kanyang telepono. Samantala, sa loob ng galley, huminga ng malalim si Paula. Pinapanatili ang kanyang sarili na kalmado. Marami na siyang nakaharap na bastos na pasahero noon, ngunit may kung anong kakaiba sa kayabangan ng grupong ito na tumama sa mas malalim niyang damdamin. Gayunpaman, inalala niya ang isang mahalagang aral na natutunan niya sa simula ng kanyang karera. Ang tunay na lakas ay nasa pagpapanatili ng kapanatagan. Ayos lang po ba kayo, ma'am? Tanong ng may pag-aalinlangan ng isang batang flight attendant na kapangalan niya rin, si Paula. Ngumiti siya ng mapanatag. Ayos lang ako, mag-focus na lang tayo sa pagbibigay ng maayos na serbisyo sa lahat ng pasahero. Sa panlabas, tila hindi siya natinag, ngunit sa loob-loob niya, alam niyang may paraan ng tadhana sa pagbibigay ng mga leksyon. At tila ang biyaheng ito ang magiging patunay niyon. Sa cruising altitude, payapa ang buong kabin. Karamihan sa mga pasahero ay abala sa panonood ng pelikula, pagbabasa o pagpapahinga. Ang dim na ilaw sa kabin ay nagsilbing hudyat ng isang tahimik na bahagi ng biyahe.
Habang umiikot si Paula upang tiyaking maayos ang lahat, isang malakas at biglaang pagbagsak ang gumimbal sa katahimikan. Ang lalaking may suot na kumikinang na relo, isa sa mga miyembro ng bastos na grupo, ay bumagsak sa gitna ng aisle. Napatalon sa gulat ang kanyang mga kaibigan. "Tulong, may gawin kayo!" Sigaw ng isa sa kanila, halatang balisa, hindi siya humihinga. Agad na nagkaroon ng kaguluhan sa kabin. Lumingon ang mga pasahero sa kanilang upuan, nag-aalalang tinitingnan kung ano ang nangyayari. Ang mga flight attendant ay dali-daling kumilos, ngunit si Paula ang unang dumating sa lalaking nakahandusay. Lumuhod siya sa tabi nito, kalmado at kontrolado ang sitwasyon. "Ginoo, naririnig niyo po ba ako?" Tanong niya habang marahang tinatapik ang balikat ng lalaki. Maputla na ang mukha nito at may mga butil ng pawis na lumilitaw sa kanyang noo. Ang kanyang mga kasamahan na kanina'y puno ng kayabangan ay ngayoy mukhang takot at walang magawa. "Huwag kayong tatanga-tanga dyan, gumawa kayo ng paraan," sigaw ng isa sa kanila sa desperasyon. Hindi pinansin ni Paula ang sigaw. Sa halip, mabilis niyang inassess ang sitwasyon. Kinapa niya ang pulso nito, mahina. Ang paghinga nito, pabagal ng pabagal. Sanay na siya sa ganitong mga sitwasyon at alam niyang kailangang kumilos agad. Lumingon siya sa isang batang crew member. "Tawagin ang sinumang doktor na nasa eroplano at kunin ang first aid kit." Pagkatapos, hinarap niya ang mga kaibigan ng lalaki. Mayroon ba siyang iniinom na gamot? May alam ba kayo sa kanyang medical history? Nagtinginan sila, nanginginig, wala na ang kanilang kumpiyansa. Eh, hindi ko alam. Pautal na sagot ng isa, hindi niya yan nababanggit. Nanatiling makapal ang tensyon sa buong kabin. Lahat ng mata ay nakatuon kay Paola habang mabilis siyang kumikilos. Maraming bulong sa paligid. Napahanga ang ibang pasahero sa kanyang kalmadong kilos kahit nasa gitna ng emergency. Mabilis niyang ikinabit ang oxygen mask sa pasyente, iniayos ang tamang daloy ng hangin. Isang flight attendant ang dumating dala ang first aid kit, ngunit kontrolado na ni Paula ang sitwasyon. Kailangan natin siyang panatilihing stable hanggat malaman natin ang tunay na problema, madiin niyang sinabi. Biglang may isang pasaherong lumapit mula sa economy cabin. "Doktor ako, maaari ba akong tumulong?" Tumingala si Paula at agad na nagpasalamat. "Oo, pakitulungan po kami. Salamat." Lumuhod ang doktor sa tabi niya at sinuri ang lalaki. Makalipas ang ilang sandali, tumingin ito kay Paula na may paghanga. "Napakahusay ng ginawa mo, aniya. Napakapalad niya na may isang ganitong kahusay na crew sa flight na ito."
Hindi nakaligtas sa grupo ang kahulugan ng sinabi ng doktor. Kanina lamang ay iniinsulto nila si Paula, ngunit ngayon, ang flight attendant na kanilang minamaliit ang siyang nagligtas sa buhay ng kanilang kaibigan. Tahimik ang buong kabin habang nagtutulungan si Paola at ang doktor. Ang enerhiya sa loob ng eroplano ay nagbago mula sa kayabangan at pangmamaliit patungo sa respeto at pagkamangha. Kalaunan, bumalik sa normal ang kalagayan ng lalaki. Bagamat nananatiling maputla, normal na ang kanyang paghinga. Inayos ni Paula ang kanyang posisyon, sinusuportahan ang ulo nito ng ilang unan. Isa sa mga kaibigan niya ang sa wakas ay nagsalita at ngayon ay may bahid na ng pagpapakumbaba sa kanyang tinig. "Salamat," mahinang sabi nito, wala na ang dating arogansya, pinalitan na ito ng tunay na paggalang. "Hindi ko alam kung anong gagawin namin kung wala ka." Marahang tumango si Paola, kalmado, ngunit may kabaitan sa kanyang ekspresyon. "Tungkulin kong tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng pasahero," sagot niya ng simple. Habang inaayos niya ang kanyang blazer, nakatagpo niya ang tingin ng isang pasaherong tahimik na pinapanood ang lahat ng nangyari. Bahagya itong ngumiti at nagbigay ng isang simpleng thumbs up. Bahagyang ngumiti si Paula bilang tugon bago siya bumalik sa kanyang mga gawain, ngunit ang mga sorpresa sa biyaheng ito ay hindi pa tapos. Habang nagpapatuloy ang flight, ang dating tensyon ay tuluyang napalitan ng katahimikan at pagninilay-nilay. Ang grupo na dating mayabang at mapangmata ay ngayon ay tahimik na nakaupo. Malayo sa kanilang dating pag-uugali, wala nang pag-aasta, wala nang pagmamaliit. Ngayon may halong kaba at siguro kaunting pasasalamat. Ang lalaking bumagsak ay ligtas na, salamat kay Paula, sa doktor, at sa masigasig na crew na nagtrabaho ng walang pag-aalinlangan upang tiyakin ang kanyang kaligtasan. Sa galley, saglit na nagpahinga si Paula. Inayos niya ang kanyang blazer, dahan-dahang huminga ng malalim at muling naghanda upang ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Ngunit bago pa siya makaalis, lumapit ang isang junior flight attendant na may pag-aalinlangan sa kanyang mukha. "Ma'am," mahina nitong sabi, "may isang pasahero na gustong makausap kayo. Kayo raw mismo ang hinahanap niya." Tumaas ang kilay ni Paula, ngunit agad siyang tumango. "Aayusin ko yan." Pumasok siya sa business class cabin kung saan nakapalibot ang dating maingay na grupo sa kaibigan nilang halos mawalan ng malay kanina.
Ang dati nilang kayabangan ay tuluyang naglaho. Ang babaeng nakadesigner na damit, ang parehong taong nangutya kay Paula, ilang oras lang ang nakalipas, ang unang nagsalita. "Pasensya na," mahina niyang sabi, halatang hindi sanay sa pagpapakumbaba. "Gusto lang naming magpasalamat sa ginawa mo. Hindi ko alam kung paano mo nagawang manatiling kalmado. Lagi ka bang ganito kakumpiyansa?" Nagbigay si Paula ng isang magalang na ngiti. "Bahagi ito ng aming pagsasanay. Pinaghahandaan namin ang lahat ng uri ng sitwasyon upang matiyak ang kaligtasan ng aming mga pasahero." "Pero paano?" Singit ng isa pang tinig, isa sa mga lalaking kanina'y pinakamaingay sa pangungutya. Tiningnan niya si Paola ng masinsinan, ang dati niyang kayabangan ay napalitan ng tunay na pag-uusisa. "Iba kang kumilos, parang higit pa sa standard training ang pinagdaanan mo. Ano ba talaga ang posisyon mo sa airline na ito?" Saglit na nag-atubili si Paula. Hindi siya mahilig sa atensyon, ngunit may kung anong katapatan sa kanilang mga boses na nagbigay sa kanya ng dahilan upang muling pag-isipan ang kanyang sagot. "Well," maingat niyang sinabi, "sabihin na lang natin na matagal na akong bahagi ng airline na ito." Ang doktor, na tahimik lang na nakaupo malapit sa kanila, ay napangiti ng bahagya. "Sige, magpakumbaba ka pa kung gusto mo, miss, pero kitang-kita namin lahat. Ang ganitong antas ng kalmadong pamumuno ay hindi basta natutunan sa pagiging flight attendant lang." Nagtinginan ang grupo, halatang naguguluhan. "Hintay," maingat na sabi ng babaeng naka-designer na damit, unti-unting napagtatanto ang katotohanan. "Hindi ka lang basta isang flight attendant?" Mabagal na huminga si Paula bago tumango. "Hindi, ako ang C E O ng airline na ito." Isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa cabin. Napanganga ang grupo, halatang hindi makapaniwala. Maging ang ibang pasahero sa malalapit na hilera na nakarinig sa usapan ay napalingon, nanlalaki ang mga mata sa gulat. "Ikaw, ano?" nauutal na tanong ng babae. Kita sa kanyang mukha ang panlalamig. Nanatiling kalmado si Paula, ang kanyang mga kamay ay maayos na nakalagay sa harapan niya. "Nagsimula akong bilang isang flight attendant maraming taon na ang nakalipas," paliwanag niya. "Sa paglipas ng panahon, dumaan ako sa iba't ibang posisyon, natutunan ang bawat aspeto ng airline hanggang sa kalaunan ay naging C E O ako."
Paminsan-minsan, bumabalik ako sa ganitong papel upang manatiling konektado sa aking team at upang maunawaan ang mga nangyayari sa frontline. Parang isang mabigat na katotohanan ang bumagsak sa grupo. Ang taong kanilang minaliit dahil sa kanyang paraan ng pagsasalita at pagiging simple ay hindi lang pala bahagi ng crew, siya ang namumuno sa buong airline. Muli na namang nagbago ang enerhiya sa loob ng kabin, ngunit sa pagkakataong ito, hindi dahil sa tensyon o gulat. Ang nararamdaman ng lahat ngayon ay mas malalim, isang halo ng kababaang loob, pagninilay at paghanga. Nilunok ng babae ang kanyang pagmamataas bago muling nagsalita. Ang kanyang tinig ay mas malambot kaysa kanina. "Nagkamali kami sa iyo," buong katapatan niyang inamin. "At hindi lang sa'yo. Hinusgahan namin ng hindi patas ang buong crew." Tumango ang isa sa mga lalaki. "Marami kang ipinakita sa amin, hindi lang tungkol sa kung paano tratuhin ang ibang tao, kundi pati na rin kung ano ang tunay na kahulugan ng pagiging isang pinuno." Marahang ngumiti si Paula. "Ang pamumuno ay hindi tungkol sa titulo o kapangyarihan," sinabi niya ng mahinahon. "Ito ay tungkol sa respeto, pang-unawa at kung paano mo tratuhin ang iba." Tahimik na inilabas ng babae ang isang maliit na sobre mula sa kanyang mamahaling bag. "Para sa iyo ito," sabi niya. Iniabot ito kay Paula. Binuksan ni Paola ang sobre, inakala niyang isa lamang itong simpleng thank you note. Ngunit sa loob nito may isang bagay na hindi niya inaasahan, isang sulat na puno ng sinseridad. "Bilang pasasalamat sa iyong kabutihang loob at inspirasyon, nais naming magbigay ng donasyon sa isang charity na pipiliin mo. Salamat sa pagtuturo sa amin ng halaga ng kababaang loob at respeto." Kasama sa sulat ang isang resibo, isang malaking donasyon na naibigay sa isang foundation na sumusuporta sa mga Pilipinong manggagawa sa industriya ng aviation. Nanginig ang lalamunan ni Paula sa damdamin. Hindi siya kailanman umaasa ng kapalit sa kanyang trabaho. Ngunit ang hesturang ito ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa anumang salitang maaaring ipahayag. Tumingin siya pabalik sa grupo, ang kanyang ekspresyon ay puno ng init. "Napakaganda ng ginawa ninyo," wika niya. "Pinapatunayan nito na may kakayahan ang kabutihan at pangunawa na baguhin ang mundo. Ang pagiging bukas ninyo sa pagbabago ay isang bagay na dapat ipagmalaki." Tahimik na tumango ang grupo, halatang napuno ng pasasalamat at malalim na pagninilay.
Habang papalapit ang eroplano sa destinasyon nito, hindi na katulad ng dati ang mga pasaherong minsang mayayabang at mapanghusga. Tahimik silang nakaupo, malalim ang iniisip sa lahat ng nangyari. Bumalik si Paula sa kanyang nakagawiang trabaho, ngunit iba na ang pakiramdam sa paligid niya. Habang isa-isa nang bumababa ang mga pasahero, marami ang tumigil upang personal na magpasalamat sa kanya. Hindi lang ito mga formal na pamamaalam, ito ay mga taos-pusong pagpapahalaga, sinambit ng may tunay na respeto. Ang mayayamang pasahero ay kabilang sa mga huling lumabas. Huminto sila sa may exit, lumingon pabalik sa huling pagkakataon. Ang lalaking muntik ng mawalan ng buhay ay iniabot ang kanyang kamay. Ang kanyang mukha ay puno ng sinseridad. "Miss Paola," mahina niyang sabi, "hindi mo lang ako iniligtas. Binago mo ang pananaw namin sa buhay. Salamat." Mahigpit niyang tinanggap ang kamay nito. Ang kanyang tinig ay puno ng kabaitan. "Mag-ingat ka," sagot niya. "At tandaan, bawat araw ay isang pagkakataon upang ipakita ang kabutihan." Nag-atubili ang babaeng naka-designer na damit bago lumapit. "Hindi ko alam kung maaalala mo pa kami," anya, "pero hinding-hindi ka namin makakalimutan. Salamat sa iyong pasensya at kagandahang loob. Pinukaw mo kami upang maging mas mabuting tao." Bahagyang ngumiti si Paula, hindi pa huli ang lahat para magsimula. Lumabas ang grupo, iniwan ang isang cabin na hindi lang nakaranas ng isang simpleng flight, kundi isang leksyon sa pagiging makatao. Habang dumaan ang isang ina at ang kanyang batang anak, hinila ng bata ang manggas ng kanyang ina at bulong na nagsabi, "Mama, parang superhero siya." Napatawa si Paula ng marahan, nadama ang init sa kanyang puso sa inosenteng pahayag habang pinagmamasdan niya ang huling pasahero na bumababa ng eroplano, nilingon niya ang terminal. Ang sinag ng araw ay dumaan sa mga salamin, pinapaliwanag ang abalang paliparan sa isang gintong liwanag. Huminga ng malalim si Paula, nadama ang isang tahimik na kasiyahan. Hindi dahil sa kanyang titulo, hindi dahil sa pagkilala, kundi dahil nasaksihan niya mismo ang kapangyarihan ng kababaang loob, empatiya at pangalawang pagkakataon. At sa huli, iyon ang tunay na mahalaga. Pagbalik sa crew room, nagtipon ang team ni Paula, puno ng pasasalamat sa kanyang pamumuno sa buong biyahe. Isa sa mga batang flight attendant na hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyari ang nagatubiling magtanong, "Ma'am Paula, paano niyo po nagagawang manatiling kalmado kahit napakahirap pakitunguhan ng ibang tao?"
Saglit na nag-isip si Paula, pinagnilayan ang tanong. Pagkatapos, may banayad ng ngiti siyang sumagot. "Hindi laging madali," tapat niyang inamin. "Ngunit lagi kong ipinapaalala sa sarili ko na ang bawat isa ay may kanya-kanyang laban na hindi natin nakikita. Minsan, ang kailangan lang nila ay isang taong magpapakita sa kanila ng pasensya at pangunawa." Pagkatapos, may isang maliit na mapanuksong ngiti siyang idinagdag. At minsan, kahit kaunting pagpapakumbaba ay malayo ang mararating. Nanatili sa hangin ang kanyang mga salita, tumatatak sa isip ng kanyang team habang tinatapos nila ang kanilang debriefing. Lumabas si Paula, huminga ng malalim bago magtungo sa susunod niyang flight. Hindi siya naghahanap ng pagkilala o papuri. Ang kanyang gantimpala ay nasa mga sandaling tulad nito, kung saan ang kabaitan at empatiya ay may kakayahang mag-iwan ng pangmatagalang epekto. Habang naglalakad siya sa mataong paliparan, may mga pamilyar na mukha mula sa biyahe na nakakita sa kanya. May ilan na kumaway, ang iba naman ay simpleng tumango bilang pagpapahalaga. Isang pasahero pa na nga ang saglit siyang pinigilan. "Salamat," taos puso nilang sabi, "dahil ipinaalala mo sa amin kung ano ang tunay na kahulugan ng pamumuno." Binalikan ni Paola ang kanilang ngiti at nagpatuloy sa kanyang lakad, magaan ang kanyang pakiramdam. Ang kanyang kwento ay isang makapangyarihang paalala na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa titulo o estado sa buhay, kundi sa habag, pagpapakumbaba at respeto. Ang kanyang kakayahang bumangon sa gitna ng pagsubok at tratuhin ang iba ng may dignidad ay hindi lang nagbago ng pananaw ng ilang pasahero, ito ay nag-iwan ng tatak sa lahat ng nakasaksi. Naranasan mo na bang magkaroon ng sandali kung saan ang kabaitan o kapanatagan ng isang tao ay nag-iwan ng pangmatagalang epekto sa iyo? Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento sa ibaba. At kung na-inspire ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa higit pang mga kwentong nagpapaalala sa atin ng halaga ng empatiya. Sama-sama, maaari nating gawing mas maliwanag ang mundo, isa-isang mabuting gawa sa bawat pagkakataon.